Ang panalo ko sa bingo, ayan, pinabili ng token.
Isa lang ba yan?
Wait niyo po siya matapos.
Ah, okay.
Pag na-out na po yung isa. Tokens po, 100 po.
Janila. <laughs> Lana. Dito tayo kay Cassie. Yes, yes, yay! Yung kukuha na.
May nakuha ko ah!
Nakuha na. Yehey! Nakuha niya.
Yan po yun. Sabay sila, ma'am. Sabay na po sila.
May nakuha si Joy Joy dayo. Ayan oh. Tuwang-tuwa yung mga bata. Pinasyal ko dito. Paniguro gyud ka para makadaog ka. <laughs> Si Janila. Janila and Cassie. Ayan oh. Kay Joy Joy.
Kukuha yan. Na.
Bubuksan yan, syempre.
Na.
Ayan na, Joy. Yehey! Yehey! Andun kay Day. Hoy, nanalo si ano, oh, Joy Joy. Ayan na, sulit yung pamamasyal. Nalo siya. Ayan oh, hawak niya oh. Oh, ayan, Joy Joy oh. May barawit na rin siya sa bag niya.
Ma, pahingi pa ako to.
<laughs> Here, kay Tita Inday.
Nakakuha na siya?
Dito, dito siya nakakuha. Dito. Nakuha siya. Galing ah.
Ah. Piliin yung ano, yung maliliit. Huwag yung masyadong maumbok at hindi kayang buhatin. Joy Joy. <laughs> Tita Inday. Ando kay Tita Inday. Kay Tita Inday, dali. Ah, hintayin mo mamaya si Tita Inday. Yay! Sayang. Kasi ang Janila. Yan yung mga anak ni Ryan. Janila. Kasi, Jamaica at si Jimin. <laughs> Yay! Panalo! Yay! Yay! Panalo! Akin ang isa.
Uy, saglit lang daw.
<laughs> Suki kayo dyan ah. Yay! Makuha yan ngayon. Yay! Malapit na! Makukuha talaga yan. Malapit na.
Ay, wala na.
<laughs> Panalo nga yan sa bingo eh. Manghingi ka pa doon, Inday.
Bibili ka pa?
Panalo sa bingo. <laughs> Ha? Andun kay mama mo yung ano. Andun kay mama mo.
Jimin! Tapos ka na nag-play? Ha? Dito oh. Up. Sakay na, sakay. Dali. Dali, sakay.